Magandang magandang araw po, mga kawangis ko dyan. Kung saan mang sulok ka man ng mundo na nakakapanood ng channel ko, ito ang inyong lingkod, Anton Ulson. Sa mga kapwa ko OFW dyan sa Middle East, Yumkin Said. Sa mga hindi pa dyan nakakasubscribe at nakakalike ng videos ko, parang awa nyo na, i-subscribe nyo naman ako. <laughs> Ngayon, pag-uusapan na natin po yung litanya ni Martin Romualdez at ang kanyang mga House of Representatives na nag-file sila ng motion of reconsideration doon sa Korte Suprema kasi hindi nila matanggap na ang deklarasyon ng Korte Suprema ay pumapabor kay VP Inday Sara na sinabihan silang defektibo ang kanilang article of impeachment. Ito, panoorin natin ang kanyang litanya ni Tamba Cool. Saan na yun? Ito.
Name of the Filipino people, the House of Representatives has filed a motion for reconsideration before the Supreme Court. This is not an act of defiance. It is an act of duty. We do not challenge the authority of the court. We seek only to preserve the rightful role of the House, the voice of the people, in the process of accountability. Let us be clear. The Constitution says the House of Representatives shall have the exclusive power to initiate all cases of impeachment. That power is not shared, not subject to pre-approval, and not conditional. Yet, in GR number 278353, the Supreme Court ruled otherwise, based on a misreading of facts, retroactive impositions. On February 5, 2025, submitted the fourth impeachment complaint, filed and signed by 215 members to the Senate. Only after this transmittal did we archive the earlier three complaints. The sequence matters. It proves there was only one valid initiation, not four. Even the court's own precedent, Francisco versus House, supports this. Only one impeachment can be initiated, and that initiation begins with a one-third endorsement or a referral. That is exactly what the House did.
The court also said the Vice President was denied due process because she was not furnished a copy or given a chance to respond. But nowhere in the Constitution is that required before transmittal. In fact, in all past impeachments, the trial and the right to be heard take place in the Senate. To invent new rules now and apply them retroactively is not just unfair, it is constitutionally suspect. Let me say this with candor. Cannot allow any branch to become the judge of its own accountability. The Supreme Court is a co-equal branch of government. Its wisdom is deep, its authority is real. But its members, like the President and the Vice President, are also impeachable officers. When the court lays down rules for how it may be impeached, it puts itself in the dangerous position of writing conditions that may shield itself from future. That is not how checks and balances work. We filed this motion for reconsideration not to provoke, but to protect, not to assert supremacy, but to restore balances. Because if impeachments can be blocked by misunderstood facts or rules made after the fact, then accountability is not upheld, it is denied. To dissent is not to defy. To demand accountability is not to destabilize. To insist on constitutional integrity is not to weaken democracy, it is to strengthen it. We speak now not because it is easy, but because it is necessary. The House will not bow in silence.
Oh, di ba? Napakaliwanag pa po sa sikat ng araw na hindi nila talaga matanggap. Ang sabi, di ba, ni Tambakol, ang House of Representative o yung Congress ay separate body. <laughs> Di ba? Napakaliwanag. Pero yung judiciary po, yung Korte Suprema ay separate body rin. Bakit hindi nila matanggap na ang deklarasyon ng Korte Suprema ay tama? Ang lumalabas kasi, mas lalong pinapaniwalaan ng congressman or mga House of Representatives na mas tama ang ginawa nila sa pag-file ng article of impeachment dyan sa Senado. Ayan, di ba sinasabi ni Tambakol na wala silang ginawang mali sa isa una nilang sinadmit na unang impeachment, pangalawang impeachment at tatlong impeachment na article na sinadmit sa Solicitor General ng Congress. Wala daw mali doon. So ibig sabihin ng may mali pala ang Korte Suprema. Ang taas, di ba? Ang taas ang kanilang tingin sa sarili nila. Ang problema sa kanila diyan sa Kongreso, kung sino pang walang alam sa batas, na hindi pa mga abogado, sila po ang nagngangaw, nagngangaw, parang ang taas nila ang tingin nila sa Korte Suprema. Bakit hindi na nila tanggapin? Para silang mga bangaw kung saan may amoy, <laughs> doon sila sumusunod. O ngayon, Ano na nangyayari? Di ba hindi matanggap niya, no, ni Martin Romualdez na depektibo ang kanilang article of impeachment? Napaka-clear naman, di ba sinabi niya, nag-aapela sila ng motion, nag-aapela sila ng motion of reconsideration sa Korte Suprema. Dahil ang gusto nilang palabasin, mali ang Korte Suprema. Ay, ang Korte Suprema po, yan po ang pinakamataas na korte na pwede natin puntahan. Sila po ang may karapatan magbigay ng aksyon. Pero bakit hindi nila matanggap? Bakit ganon? Ano bang gusto nilang palabasin? Ano bang pinaglalaban nila? Kasi kung mapapansin ninyo, yung article of impeachment na sinubmit nila dyan sa Senado, yan po ay biglaan eh. Biglaan talaga. So paano hindi magiging depektibo? Pero ang plano na magkakaroon ng impeachment kay VP Sara, yan po noon pa nilang pinag-iisipan. Noon-noon pa nilang pinag-iisipan, naghahanap lang sila ng butas na makakasira po sa Vice President kasi nga, alam mo naman Vice President, napakatunog niya, natatakbo siya ng presidente sa 2028 election. So hanggang maaga pa yung pinag-iisipan nila. Eh ngayon nagkaroon sila ng butas. Kunwari nagkaroon daw ng problema dyan sa Office of the Vice President, doon sa kanyang confidential fund. Pero sa totoo lang, matagal na nilang pinag-uusapan ng mga kultong yan kung paano nila mabibigyan ng kaso si VP Sara, lalo-lalo pa dito sa impeachment na ibibigay nila. O ngayon, di ba, matagal na yung sinasabi ni VP Sara na talagang matagal na siyang pinagpaplanuhan na patalsikin sa pwesto. Kaya kung ano na lang ang ginagawa nila, di ba kung mapapansin ninyo, isang taon, dalawang taon, tatlong taon, di ba yung intriga at investigasyon, lahat na lang nakatuon sa mga Duterte. Sino ang una nilang tinira? Di ba una nilang tinira yung SMNI? SMNI po na nakatuon din niya sa mga Duterte. Tapos pangalawa si Pastor Quiboloy, di ba pinakulong nila? Tapos ang pangatlo, pinapunta nila si Pangulong Duterte sa The Hague. No, ano bang intensyon nila? Tapos nagfile sila ng impeachment kay VP Sara. O di ba? Ang lupit. <laughs> Kung totoo nga yung mga Duterte, durog na durog na eh. Pero ito yung mga kultong ito, mga taga yung taga Kongreso na sunod-sunuran sa kanilang tambakol. <laughs> Nako. Hindi nila pinag-iisipan, pati Korte Suprema kikwestiyonan nila na <laughs> mali ang nilabas na deklarasyon ng Korte Suprema. Di ba? Nakakatawa <laughs> talaga yung mga taga-kongreso. Ito si Martin Romualdez, parang kung titignan natin, parang wala siya doon sa sa pamantayan na magiging presidency ng Pilipinas. Kasi masyadong mangaw-ngaw siya eh. Parang gusto lang niyang magkaroon lang siya ng power sa magkaroon ng power sa gobyerno para magkaroon ng protection ng kanyang mga ginagawa, ang kanyang mga kabalbalan. Pero nakapapansin, bakit kaya hindi siya pinapatigil ang kanyang pinsan <laughs> na si Bongbong Marcos? Kasi kung tutuusin, ang dami pong nagsasalita dyan sa mga social media na nakakasira po sa gobyerno ay si Martin Romualdez. Bakit hindi siya pinapatigil? O baka talaga yan ang kanilang plano talaga na simulat sapul, kapag makaupo sila sa pwesto, ang una nilang wawalisin ay ang mga Duterte. Kaso lang hindi na nila mawalis-walis, mapalis ang mga Duterte kasi nga Kilalang kilala pa rin mga Duterte, pati ang dami-dami nilang mga supporters. Kasi nga, tayo po ang pamantayan natin kung sino nakagawa ng maganda na mga proyekto sa Pilipinas at nakikita at napapakinabangan ng mga tao. Di ba? Doon tayo. Ay, ito naman si Bongbong Marcos kasi 1 year, 2 year, 3 years. Asan? Asan? Ang first year niya na SONA, di ba pangako siya ng pangako? Ngayong huling SONA, di ba pangako pa rin ang pangako? <laughs> O asan naman yung mga nagawang proyekto dyan? Kaya hindi ka na magtataka kung bakit ang mga congressman ay galit na galit sa mga Duterte. Kahit ng mga vlogger ng mga Duterte, talagang pinapapunta sa ano, di ba? Pinapapunta sa kongreso, tinatanong doon ng mga quadcom. <laughs> Quadcom. <laughs> Di ba ang dami doon pinapunta? Ba't lahat na lang ng mga vloggers na Duterte na yung sobrang dikit, pinapapunta nila. Kaya hindi na ako naniniwala ng kanilang pinagsasabi. Tapos ginagamit nila taong bayan. Sinong taong bayan? <laughs> Mahilig sila sa words na taong bayan. <laughs> Nako, ito talaga si Tambakol. <laughs> Malupit, no? <laughs> Malupit. Tapos ginagamit palagi ang mga taong bayan. Nako, hindi ako kasali dyan sa taong bayan na sinasabi mo. Against ako sa mga sinasabi mo. Tigilan nyo na mga kabalbalan na yan. Kung hindi, magtrabaho na lang kayo. Ang daming mahirap sa Pilipinas. Ang dami nyo dapat gawin. Pag-isipan nyo kung paano bababa yung mga bilihin dito sa Pilipinas. At paano makakauwi yung mga OFW na doon nagkakalkal, naglilinis sa mga inodoro. Dapat yun ang pag-iisipan nyo ng pansin, hindi yung mga kalukuhan nyo. Puro, puro na lang kayo ano, para na lang kayo politika, politika. Mga political motives ang ginagawa nila sa bawat ano, sa bawat kampo na hindi nila gusto. Kapag hindi sumang-ayon sa kanilang kulto, matik na yan. Papatalsikin nila yan sa pwesto. Eh nagkataon lang mga Duterte talaga, marami pang mga connection, kakampi at mga supporters. Kaya sorry na lang kayo. Kita-kits na lang tayo sa 2020. Tignan natin kung anong mangyayari. Kaya yan muna sa ngayon mga kawangis ko. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin dyan sa akin channel, don't forget to subscribe at mag-likes naman kayo. Sa ngayon, bye-bye muna and thank you!